Hello, welcome back to my channel. Marilyn here and OFW Jobs, Homes and Blooms. That's my channel. Welcome back and yes, today on my vlog, yes, sa tanang mga Pilipino, OFW ka man or naa man ka sa Pilipinas, kining akong i-share karon nga video is a video of General Dado. He's explaining about the Constitution kay mao man ay fundamental law of land sa ato ang nasod nga Pilipinas. Kay dinhi sa pagsabot nato sa Constitution, makahibalo ta og unsay atong katungod isip nga mga Pilipino nga motindog para sa atong nasod ug aron ta makahibalo sa right and wrong nga gipanghimo karon sa mga naa sa gobyerno o unsaon nato pagtindog nga aron motindog ta batok sa mga dili nagmahimong tarong, di na nagdepend sa ato ang nasod. So yes, dili na ko dugayon aron masabtan ninyo maayo atong paminawon.
Gusto kong talakayin yung konstitusyon. No? Ano ba yung nababiolate ng Philippine National Police at ng kanilang mga bossing? Ano yung nababiolate nila? Nasa atin din ang problema. Kasi kinakailangan alamin natin yung pagka-Pilipino natin. No? So, doon na tayo kagad para makarami. Okay. Magta-touch lang ako kung importante, no? Interpret ko. Hindi kayo kinakailangan maging lawyer. Hindi kayo kinakailangan maging lawyer, mga kababayan. Hindi, lawyer, lawyer, na kailangan lawyer. Let them interpret. No. No. Kinakailangan lang, Pilipino ka. Pilipino ka. Intindihin mo yung konstitusyon para maliwanagan kayo. Nag-pray na nga tayo eh. Nag-invoke tayo ng if two or three of us come together in this block, in my name, I will be there. So, the Holy Spirit is with me. God is giving me the wisdom to explain to you kung ano ba talaga. Okay? So, sinimulan, preamble. Preamble. Itong mga taon to, itong Presidente, SILG, mga korte, mga PNP, damay na natin ng AFP, lahat ng ahensya, hanggang down the line, hanggang mayor, no? Kapitan, all government employees, all government officials, no? And kayo, Filipino people, ang laging sinasabi ng mga officials natin, sumusunod sila sa batas. Yun yung sinasabi ng PNP. Sumusunod sila sa batas. And then kayo, KOJC, you are violating the law. No? You are violating the law. Kayo magpapabola. No? Alamin, alamin kung ano yung power natin. We are empowered. We have empowered ourselves. Imagine that. Ang sarap pala maging Pilipino because we have the power. We have the power over these mammals, no? Mga animal. Sabi sa preamble, 1987 Constitution, we, ganun kaagad na simula, the sovereign Filipino people, imploring the aid of Almighty God. Wow, dadasal tayo. Tulungan sana tayo ng Almighty God. Imagine, no? In order to build a just and humane society and establish a government that shall embody our ideals, our and aspirations, no? And aspirations. Promote the common good, conserve and develop our patrimony, and secure to ourselves and our posterity the blessings of independence and democracy under the rule of law, under the rule of law, emphasize, under the rule of law and a regime of truth, katotohanan. Ano yung mga tao diyan na fake news? Yung mga mainstream media nagpe-fake news, no? Kung ano-ano binabalita, hindi katotohanan. Isang side lang dinidinig, hindi kinukuha yung side ng KOJC. Under a regime of truth, justice was there, is there justice doon sa ginagawa ng mga PNP ngayon? PNP, meron bang justice sa ginagawa nyo? Alam nyo dapat yan. Freedom. May freedom ba yung mga taga-KOJC ngayon? Na love, equality, and peace. Peace. Peaceful ba doon ngayon? War zone. War zone, ikot-ikutan helicopter, mahulog yung solar, ek-ek. No? Di baril ang mga PNP. And then the president, walang baril doon na isa. Walang baril, walang baril. Sinungaling. Walang baril. Do ordain. Do ordain and promulgate this Constitution. That preamble, ang bungad ng Constitution, At lahat ng sumusunod dyan, inilagay natin yung aspirations natin, yung ideals natin bilang Pilipino. And true enough, ang taong bayan, lahat ng Pilipino, yung voting public, yung nakakaintindi. In-explain yung constitution na yan, 1987, nandun na tayo. Kaming mga senior, nandun na. 26 years old at the time. No? Ngayon, 63 na ako. Putragis kayong gobyerno, no? 23 years, 26 years old ako at the time. Yan ng Constitutional Commission na ginawa, in-appoint ni Cory Aquino. At that time, siya yung presidente. Revolutionary government. And then, ni-ratify ng taong bayan. Pakinggan niyo, maigi. Meron pa bang mas mataas? Sino? Ang Constitution is the fundamental law of the land. Lahat ng sinasabi dyan, ang pinapatupad ng gobyerno ng Pilipinas. Lahat ng tatlong sangay ng gobyerno natin, judiciary, no? Executive, and legislative, lahat yan, kowtow, sunod, sunod, sunod-sunuran sa konstitusyon. Armed Forces of the Philippines, sunod-sunuran sa executive. PNP, sunod-sunuran sa DILG na susunod sa executive. Tatlong sangay, judiciary, executive, at legislative. Ang nagmamanage ng buong Pilipinas, executive. Ang gumagawa ng batas, legislative. Ang nagpapatupad ng batas, executive din through the PNP and the AFP. Ang nag-i-interpret ng batas, yung judge, yung judiciary. Eh, saan sila kumukuha ng guide? Hindi porke matagal ka ng judge, eh, sarili mong opinion ang paiiralin mo. Hindi. You are bounded by the book, which we call 1987 Constitution. Kahit sinong Chief Justice yan, kahit sinong Associate Justice yan, Original Trial Court Justice, Court of Appeals Justice, lahat ng lawyer ay susunod at sasang-ayon sa konstitusyon. Palakasan ng pagalingan lang ng argumento. Kung kayong lawyer na tanga, ay talo kayo sa kaso. Mas magaling maingay yung isang lawyer, mas magaling manaliksik, mas madaling may karisma magsalita, talo kayo. Pero meron pang apila. Imagine, may apila pa. Di ba? May Supreme Court pa. Why? Because yun yung proseso na gusto ng taong bayan. Tanong, may mas mataas pa ba sa konstitusyon? Ha?
Gobyerno ng Pilipinas nasa ilalim ng konstitusyon. Executive, nasa ilalim ng konstitusyon. PNP, nasa ilalim ng executive. Legislative, nasa ilalim ng konstitusyon. Judiciary, ganun din. Constitution ang nasusunod sa bansa natin. At kahit saan bansa na merong konstitusyon, yun ang nasusunod. Tanong, may mas mataas pa ba sa konstitusyon? Meron. Sino? Kayo. Ako. Taong bayan. People of the Philippines. People of the Republic of the Philippines ang pinakamataas sa konstitusyon. Ang mas mataas sa atin, God Almighty. We the sovereign Filipino people, yun yung power natin. We the sovereign Filipino people, imploring the aid of Almighty God. Dinadasalan natin. Pero as a people, we have come together and voted to ratify the 1987 Constitution. And up to now, it is in effect hanggang wala pang mga amendments na ginagawa. At hindi nila ma-amend-amend. At kung kumuha sila ng amendment, kahit anong economic provisions yan, kahit anong term limits yan, o dynastic ek-ek yan, mga pinagsasabi nila, the people of the Republic will still have to ratify the Constitution. Why? Because tayo yung mas mataas sa Constitution. Mga kababayan, pakinggan nyo maigi. Tayo ang mas mataas sa Konstitusyon. Ang gobyerno ng Pilipinas ay nasa ilalim ng Konstitusyon. Legislative, executive, judiciary, nasa ilalim lahat ng Konstitusyon. Wow! Wow! Saan papanig yung Filipino Guerrilla Forces? Tutulong kami sa Armed Forces. Pero bubulungan namin yung Armed Forces. Huwag mo kalabanin yung taong bayan. Taong bayan, doon din kami. Nandiyan yung pamilya namin eh. O kayo, may pamilya rin kayo. Doon tayo sa tama, mga pare ko. Mga pare ko eh. AFP, doon tayo sa tama. Ano yung tama? Defend the people of the Republic. Serve and protect. Kanina ko pa sinasabi. Serve and protect. Ang linaw, there is no leeway. Isa lang ang direksyon ng armed forces. Protect the people and the state. In that order. Hindi pwedeng protect the state and the people. Hindi. Ang linaw ng pagkakasulat sa konstitusyon. Bakit? Yan ang gusto kasi ng taong bayan nung ginawa yung konstitusyon. Protect the people before you protect the state. Ano yung state? Yung presidente, Yung presidente, yung mga politiko? No. People muna. Kasi ang linaw, oh. People of the Republic, Constitution, Government of the Republic, tatlong sangay, Judiciary, Legislative, Executive. Sa ilalim nun, Presidente ng Pilipinas who took the oath. I will. Ano yung sabi niya? Hindi ko makabisado yung oath ng Presidente. I do solemnly swear, I, the Junior, do solemnly swear that I will faithfully and conscientiously fulfill my duties as President of the Philippines, preserve and defend its Constitution. Trabaho pala ng Presidente yun, defend the Constitution. Ano trabaho ng AFP? Defend the Constitution. Execute its laws. Do justice to every man. Armed Forces. Is the President of the Republic doing justice to every man? Right now. Can you answer that? And consecrate myself to the service of the nation. Is the President of the Republic, has he consecrated himself to the service of the nation? Eh bakit siya kung saan-saan pumupunta? Bakit ang ganda ng buhay niya? Bakit naghihirap ang Pilipino? You see, armed forces, wala kayong pupuntahan. Isa lang ang direksyon nyo. Because the framers of the Constitution after EDSA Revolution in 1987 made sure na yung armed forces hindi na magagamit ni Marcos Sr. Hindi na magagamit kung merong isang politikong gago, hindi na magagamit. They made sure and the people of the Republic ratified the Constitution. And you are now bounded by the Constitution. Never again, yun yung mga sigaw, never again ng mga RAM, never again, na gaguhin tayo, babuyin tayo ng isang politiko. Ano ginagawa ni BBM ngayon? Dinadamay kayo. Anong ginawa niya sa PNP? Binaboy na. Mukhang baboy na ngayon ng PNP. Kaya pala, kung saan saan umiihi, kung saan saan nagtatapon ng sigarilyo, mga basura nila. Sacred ground. Separation of church and state. Ang daming violations eh. PNP, you have no recourse. Isa lang ang nilagay sa konstitusyon na ikikilos nyo. Protect the people. Nasa yung tao. Ito, Constitution, Philippine government, protect the people and the state. Kasi ito kayo eh. Ilalim kayo ng Estado. Pero paramount is protecting the people. You have to protect the people. Why? Kasi sa kanya galing yung power. All power emanates from the people.
You have to protect the people. Nowhere else. No way out. Protect the people. Not the government na yung literally na yung si BBM. No. Because if you don't, the people will stand up. Kakalabanin kayo ng taong bayan. Eh, gagawin nyo, you will throw the book at them, Constitution. Pag tumayo ang taong bayan, mga kababayan, ha? Makinig kayo, lahat kayo. Makinig kayo lahat. Pag tumayo ang taong bayan, all walks of life, all whatever the religion, whatever the occupation, be a fisherman, be a kanto boy, be a doctor or a professional, be a lawyer, a judge, everyone. Pag tumayo ang taong bayan, they are standing up to make sure that the Constitution is being implemented. Grabe, no?
Yes, na sabta natog maayo, we understand right as a Filipino from our constitutions. I-share sa mga wala pa nakahibalo kung unsa jud atong right as a Filipino. Panghitabo karon, we have a big rally in Liwasang Bonifacio, protest sa mga problema sa mga katawhan nga wala ma-address sa administration karon. Daghan pang mga problema nga ilang gi-pronounce sa maong rally, and then napay problema sa Davao sa KOC, KOJC, gi military under siege. So I hope you understand the situation and please share sa mga news bahin sa atong nasod. Kitang mga Pilipino aduna tay katungod nga makialam, mahibaw-an nato kung unsa na ang atong nasod kay ang atong mga pamilya. Kita man OFW, ang atong mga pamilya, atong mga apo, mga anak naa sa Pilipinas, naa sa atong nasod. So, naa tay katungod og kinahanglan atong ipahibalo. So, God bless everyone and thank you for watching. Bye!